Ito ang lalaking may kakaibang sakit kung saan hindi siya nakakaramdam ng kahit anong sakit. Susundan natin dito si Nathan na nagtatrabaho sa isang bangko na merong kondisyon kung saan hindi nga siya nakakaramdam ng kahit anong physical pain. Isang araw, dito nga may darating ng mga magnanakaw doon sa may bangko kung saan para makatakas nga sila, dito nga nila kukunin yung isang babaeng si Sherry na nagkataon ngang may gusto dito si Nathan. Sa pagdala ng mga magnanakaw kay Sherry, dito na nga susunod sa kanila si Nathan para habulin at mailigtas nga si Sherry. Siyempre, hindi ito magiging madali dahil wala namang experience sa pakikipaglaban nitong si Nathan, pero at the same time, hindi naman siya nasasaktan dahil nga sa kondisyon niya. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito nga niya gagamitin yung kondisyon niya para makapagrambulan sa napakaraming mga tao kung saan mabubugbog at magugulpi nga yung buong katawan niya na okay nga lang sa kanya as long as mailigtas niya yung taong mahal niya. Title ng movie, Novocaine. Kung fan kayo ng The Boys, then paniguradong magugustuhan nyo rin to. Sobrang madugo din to, and kung madali kang mandiri or squeamish ka, then huwag mo nang panoorin to. <laughs> Simple lang naman yung film, and it's a film not to be taken seriously, and ito yung mga, ito yung isa sa mga perfect example ng isang popcorn film eh. Sobrang nag-enjoy ako dito sa mga labanan nila na nagamit naman nila to its full potential yung idea nga na hindi nakakaramdam ng sakit itong bida na to. Pana siya, natusok, nabengbeng, napaso, lumabas yung buto, pero ayun nga, hindi naman niya nararamdaman. <laughs> Nakakatawa din kung paano nila ginamit doon sa may final fight scene yung idea nga na hindi siya nakakaramdam ng sakit kasi literal na may ginawa siyang <laughs> kakaiba. Story-wise, I would admit na predictable lang na kung napanood mo nga yung trailer, alam mo na agad kung ano yung takbo ng story eh. Pero yun, like I said, ito yung tipo ng movie na magandang panoorin lang with friends na mag enjoy din naman talaga kayo. Bilis lang din talaga yung takbo ng story, tuloy-tuloy lang. Siguro at times, medyo weird na sobrang swerte niya sa pakikipaglaban. But you know, they played it well naman na maswerte lang talaga siya. <laughs> I also like the villain here na magaling naman siya umacting and para tong labanan ng mga nepo babies eh. <laughs> Sa mga hindi nakakaalam, yung main villain nila dito, anak ni Jack Nicholson yan. Siguro writing-wise, sana mas nagamit pa yung character ni Jacob Batalon kasi I think may potential pa with him kaso sobrang saglit and literal na side character lang siya throughout the film eh. Sana din mas nilagyan pa nila ng depth and focus nga yung sa perspective nga ng mga magnanakaw, particularly nga kanila Sherry tsaka doon sa kapatid niya, para nagamit naman yung magkapatid sila na factor. I know I said na wag seryosohin yung film, pero for me, I didn't like na naging sila sa may dulo kasi at the end of the day, kasabwat nila si Sherry eh. And yung boss niya sa may trabaho nila sa may bangko, at the end of the day, wala na ring buhay. So alam mo yon, weird lang na naging sila pa rin sa may dulo. I mean, pwede pa naman din silang maging connected sana sa may dulo, pero sana friends na lang ganon, or separate ways sila, or something. Basta hindi <laughs> naging sila, kasi medyo nakakasira yun ng ending for me eh. You know, sasabihin ng ibang nakapanood, hindi naman niya kasalanan eh, and wala naman yun sa plano nila eh.
Alam mo naman, kilala naman niya yung kapatid niya eh, and everything, and isa pa rin siya sa dahilan kung bakit nangyari yon. So alam mo yon, sana they've made her character pay for it, not just na nakulong siya, but more on emotionally with Nathan nga din. So ayun lang, again, ang title ng film ay Novocaine and ang torta rating ko ay six out of ten.